Agay. Agay, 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 agay.
Ayan na, sir.
Agay, agay. Ay,
Nabaon.
Agay. Agay.
Nasa ilalim yung ano.
Kalugit, kamusta kayong lahat? Meron tayong customer na maga pong kuko ni sir, mga kalugit, oh. Last year ko pa to nalinisan, mga kalugit. So ayan, bumalik naman si sir. Sana every 2 weeks po tayo magpalinis para hindi mamaga ang kuko, mga kalugit, no? Pero kagaya nito, oh. Last year pa nagpalinis, tapos ito, nagsakit.
Balik na naman kay doktor.
Agay, agay, agay. Agay. Agay.
Ligo ka? Tigas, oh.
Ay.
Sakit dyan na siya.
Ay. Ay. Agay. Agay, agay, agay. Ay, cellphone mo yun. Ah.
Ayoy, laas.
Ay. Agay.
Dikit kayo, eh.
Agay. Agay.
<clears throat> Babalik. Gwanta ha.
Gay, gay.
Di na mabason tubig pa. Tanaw ka, tita, dali. Dili oh.
Ano nga?
Ay.
Ayan, sakit pa.
Parang inopera ka na, Loy. <laughs> Uy. Oo, putulin na, Loy.
Sunod na.
Ay.
Nasunod na. Ipa-apil na to na magpa-puts pa siya sunod. Kana lang sa.
Gay.
Sunod na lang.
<laughs>
Pero agay.
Agay.
Ay, oo. Ang ano.
Na, di ba?
Makapal.
Ay.
Diyos ko, Ginoo ko.
Oo, gipasaylo ka na, madam.
Ay. Gay.
Ay, ang sakit niya. Maga.
Mm. Yeah. May nana.
Ay, kaya pala masakit. Makirot.
Patuloy pa.
Gay, gay, gay.
Patuloy
Ay, gay. Sakit ah.
Relax.
Ay. Gay, gay, gay.
Mm.
Kita eh.
Ano, nagnana na dahil siya. Ay, baga.
Kaya nga, ay, masakit. Kasi may nana.
3, 4. Super. Kare? Ay. Katol. Katol pa rin. Nakapattern na to.
Sakit pa.
Agay, agay, agay. Agay, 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 sakit jud. Ah, sakit. Agay, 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 agay. Agay, sakit agay, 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 agay. Agay, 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 agay.
Ayan na, sir.
Agay, agay, agay.
Nana, nana.
Ay, agay, sakit ay.
Nabaon.
Agay. Agay, agay.
Nasa ilalim yung ano, oh.
Agay.
Diyos ko, ano ba yan?
Agay, agay, agay.
Pinapatagal mo.
Wala pa.
Ay, sakit ay, ay.
Relax. Sakit.
Agay, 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 agay.
Mao na mag palimpyo na jud ka.
Pero mo, oh, sa ilalim, oh.
Ay.
Kapal.
Agay.
Baga kaayo.
Agay, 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 agay. Agay.
Ayan oh, laki oh.
Oo,
Agay. Agay.
baga na sa, ano, sa ilalim.
Agoy! Mapriso ka.
Ay, sakit lagi.
Nya.
Sir, yung anak mo, tumboy.
Grabe sakit. Ay.
Kambal po.
Ay. Eh.
Sukol sa mo.
Ano na pungko ng kuko.
Ayan, okay na.
Ano ba?
Oh, may, uy,
Na.
Eh.
may unod pa, oh.
Grabe sakit lagi eh.
Dili ano na gapas.
Ah, ano yan?
Bulaklak.
Ito, ito.
Okay.
Oh, wala.
Yan, di ba?
Ay kuan jud na niya.
Laman ng kuko?
Tis kita.
Hmm.
Oo.
Tis kita dulot di sa kanako diri sakit. Ay.
Kaya kung ginapalimpyo mo ni every 2 weeks or 3 weeks, ma-okay ni mong kuko, hindi maingani siya. Kaya pila last.
Dito sakit kayo, di ba?
Hindi oh.
Oo, palimpyo mo na lang.
Ha?
Oh, bago. Oh, next ano? 2 weeks. Palimpyo na ka. Di na sakit? Sama na.
Ayan.
Sakit ito ganina kay
Karon, karon.
Karon ara na.
hindi na kayo. Grabe ito ganina yung abot sa sulod ang kasakit na.
Ano eh, nabaon.
Alangan man naa sa oh.
Ha?
Dito na sa ilalim.
So mga lugit, ayan, tapos na. Grabe.
Kini dili dili man ni kon sa una ngano man ni?
Ti anak jud ka gina.
Naa.
Kita mo naman di ba ang kuko mo gina.
Nga na ang mga kukong dili nagpalimpyo. <laughs> At Domingo, Domingo.
Ikaw tita nagan
Oh, wala na.
asa ka nagpalimpyo? Dapat ka mong diri.
Okay.
Dire, dire ako nagpalimpyo.
Ah, diri ka.
Diha ako naglingkod. O, babae ang nag-ano sa ako.
Ah, naglimpyo.
Tagal na.
Tagal na.
Grabe dyan masakitan ng kuko din no.
Bago mo maglakaw sa kuan ni Papa, mag diri mo magpapunso pa mo.
Okay.
Bago mo maglakaw.
I tapos L. Sige, daghan pa
Grabe mga kalugit na, pagbash na pud mo ha.
Gibash ta sa uban ta.
Gani. Dukdako mangulo lalom kaayo oh. Bala ka mo sa kinabuhi niyo basta ko.
Basta nakuha siya.
Medyo okay.
Dili mo basaon yan, Loy.
So mga kalugit, thank you so much mga kalugit. Ayan, perfect na kaayo. Ayan sir, hindi na sakit. Ayan.
Hindi na.
Hindi na?
Hindi na kayo.
Thank you.